Okay guys, good morning. May sasample lang po ako sa katanungan ng ating viewers. So, 60 days pa daw yung inahin niyang buntis. Bakit daw hindi pa namamaga yung didi? So, ito guys, isasample ko. Ito po ay 90 days ngayon na buntis. So, papakita ko sa inyo yung didi niya para maging kampante na po kayo. Napapansin nyo guys, ang liliit pa ng didi, di ba? So, pero nag-start na siyang mag-pinkish pero hindi pa po namamaga. So, ilawan natin yan. Medyo marumi pa guys, di pa tayo nakapagpaligo. Kakatapos lang kumain. So, mabait to eh. Nick, no? Nick, camera. Diba? So, ang laki niyan guys. Ang laki ng tiyan nito guys. Yan, kita papansin nyo. Pero 90 days pa, ang liit ng didi. So, sa nagtatanong, normal po ba? Yes po. Ito guys, napapansin nyo ang liliit. Pero ang laki ng tiyan. Ang yung tiyan, laki ng inahin. So, magi-start siya guys sa pamamaga dito. Ito, mamamaga to dito. Tapos may gumagalaw na nga yan guys. Oh. Kaya natin gumagalaw yung anak. May gumagalaw. Ayan. Meron niyang gumagalaw na biik. Pero hindi pa ganun ka lakas gumalaw. Kasi 90 days pa. So, normal lang po yan guys. Tignan mo ito, sample. Parang wala pang nangyayari sa didi niya. So, 100 days po yan guys. Magi-start na po yan. Lumalaki yan. Yan, lumulubo yan dito. Sa ika 90 days na po. So, ayan lang guys, sa nagtatanong kung normal po ba, bakit hindi namamaga daw yung didi ng inahin niya, ibuntis naman 60 days. So, ito 90 days. So, ayun lang guys, konting idea. Sa mga nagtatanong po, okay lang po yan, normal. Ito po yung example. So, kita nyo guys, nasa 200 mahigit kilos po yan. So, ito, magdadalawang buwan pa. Yan ito. Yan, mga buntis po yan. Ito, hindi pa naiay, buntis, buntis. Ito, magdadalawang buwan din. Apat to magkasabay sa dalawa, tatlo, apat. Ay, hindi naman magkakasabay pero magkakasunod po yan.
Ito, kaka-EI lang. So, konting idea. <clears throat> So, ang vulva niya, yan, normal pa rin. Ka 100 days pataas po guys, may magbabago na po dyan sa katawan niya. Sa didi niya, tsaka sa vulva niya, tsaka yung tiyan, lalaki pa po yan. So, mag start ako ng lactating feeds sa 100 days na po. Yung iba, nasa 90 days start na silang mag-lactating. Pero yung practice ko, 100 days po. So, yun lang guys. Maraming salamat. Happy farming everyone. God bless.